Para sa ating headlines, pagbabautismo matagumpay na isinagawa sa Distrito ng Nueva Vizcaya. At ninetieth anniversary ng lokal ng Urdaneta City, Distrito ng Urdaneta City, Pangasinan, nagdulot ng ibayong inspirasyon sa mga kapatid. Yan at iba pang mga balita dito sa Ibalita ang Pagliligtas. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si kapatid na Felix Rodas. Para sa mga detalye, mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa lokal ng Pilot, Distrito ng Quezon City, puspusang pinaghandaan ang isang evangelical mission. Nagresulta ito ng maraming panauhin na nakinabang sa pag-aaral ng mga salita ng Panginoong Diyos. Tunghayan natin ang report ni kapatid na Ron Canlas.
Kilala ang Pilot sa Quezon City bilang Pilot Drive na bahagi ng Barangay Commonwealth. Ang lugar na ito ay isang urban residential hub na may mga school at infrastruktura at malapit sa pampublikong transportasyon. Sinasabing ang Pilot Drive ay simbolo ng urban resilience at pag-unlad ng Quezon City. Sa dakong ito ay kitang-kita rin ang pag-unlad ng Iglesia ni Cristo. Ngayong Hulyo, ginugunita ng mga kapatid sa lokal ng Pilot, Distrito ng Quezon City, ang pagsapit ng kanilang twenty-ninth anniversary. Sa loob ng halos tatlong dekada, simula nang natatag ang lokal, lalong pinatutunayan ng mga kapatid at mga may tungkulin ng pagsulong ng kanilang pananampalataya at dakilang pag-ibig sa Panginoong Diyos.
Sa lokal po ng Pilot, ang mga kapatid, mga may tungkulin, nang mabalitaan po nila na meron pong isasagawang evangelical mission bilang paggunita po sa anibersaryo ng aming lokal, ay nabahagi na po ng mga pasugo, mga pulyeto, ang aming po mga kapatid at mga may tungkulin sa kanilang mga kaibigan, kakilala, maging sa kanilang mga mahal sa buhay na hindi pa po kaanib sa Iglesia ni Cristo. Pero ang mga kapatid po, bagamat abala po sila sa mga paghahanap buhay at sa mga intindihin sa buhay na ito, ay patuloy pa rin pong tumutulong sa lahat ng mga gawain sa loob ng iglesia.
Bahagi ng mga aktibidad na kanilang isinasagawa, kaugnay ng pagdiriwang ang Evangelical Mission. Nakilala namin dito ang tatlong may tungkulin na sina kapatid na Elisa, Adelina at Marcela.
Talaga po, kahit umuulan lumakad, hahanap pa po ako ng karagdagan, maaakay ko po. Dahil mamaya po ay may malaking pamamahayag.
Magagawa ko pa rin po ng paraan yung tungkulin ko kahit napakarami kong gawain sa bahay. Alam ko, sa pagtupad ko po ng tungkulin, lumalakas po ako eh. Hindi po ako nakaramdam ng panghihina. Kahit na marami pong pagsubok, basta unahin mo po ang tungkulin mo, papalitan po ng Diyos yan ng mga biyaya at pagpapala.
Kahit po tayo ay may karamdaman at saka may mga problema, dapat po ay sumasama pa rin po tayo sa mga gawain ng pagpapalaganap at sa lahat po ng aktibidad ng Iglesia. Kasi po, talagang ang Ama mabuti po. Lahat ng pagpapala po ibibigay niya basta marunong ka lang po sumunod sa Kanya.
Larawan sila ng maraming may tungkulin sa lokal ng pilot na anuman ang maging sitwasyon ng buhay ay nananatiling prioridad pa rin ang pagtupad ng tungkulin, lalo na ang pagtulong sa gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Panginoong Diyos.
Isang taon po na ipinagkaloob ng Diyos ang maraming tagumpay, ang mga biyaya at pagpapala sa mga kapatid sa lokal po na ito.
Kabilang sa mga aktibidad na isinagawa bilang paggunita sa anibersaryo ng lokal, ang Evangelical Mission sa kanilang gusaling sambahan, kasama sina kapatid na Elisa, Adelina at Marcela sa mga namahagi ng pasugo magazines bago pa man ang nakatakdang aktibidad at sa mismong araw ng pamamahayag ng mga salita ng Diyos, nakapagsama sila ng mga panauhin.
Unang-una, talagang gusto kong madulutan ng Ama ng kapurihan. At sa pakiramdam ko, lalo akong lumalakas.
Unang-una ko po siyang pinuntahan upang sa gayon makapakinig din po siya ng mga salita ng Diyos na dapat niya rin po ibuhay. Hanggang may buhay po at, lak- at lakas ako, tutulong po ako sa pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos, tutulong po ako sa pamamahala. Bilang kapitbahay at medyo malapit na rin naman po sa sa akin, gusto ko rin po siyang maligtas. Uh, kung loloobin po ng Diyos, makaunawa din po siya ng mga salita sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Batid ng kanilang mga naanyayahan ang kanilang dalisay na layunin na sila rin ay makasama sa tunay na paglilingkod sa Diyos.
Sa pagtuturo po, mas maganda pong magpaliwanag ang mga taga-iglesia po. Kasi naiintindihan po namin, naiintindihan ko po ng maayos. Pasalamat po ako, Ate Lisa, kasi kahit paano natuto, natutunan ko kung anong mga salita ng Diyos.
Uh, mararamdaman mo talaga yung mga sinasabi ng mga ano, ministro. Tsaka Eh, nag-e-enjoy ako pag dumadalaw ako. Ganun po. Sobra pong nagpapasalamat po ako sa kanya kasi nga hindi po siya tumitigil na maghanap na maanyaya dito.
Ang mga kapatid po dito sa distrito ng Quezon City, sa pangunguna po ng aming tagapangasiwa, ay totoong napakaigting po ng kanilang pakikipagkaisa po sa gawaing pagpapalaganap. Halos gabi-gabi po at kahit araw po, talagang walang tigil po yung mga pamamahayag po natin ng mga salita ng Diyos, ng mga pagmimisyon na kahit po abala yung mga kapatid natin, may mga pansarili din po silang ginagawa na para sa kanilang pamilya, hindi po sila nawawalan ng panahon para po magkaroon ng bahagi na matupad yung kalooban ng Diyos, na maipaalam po sa tao na kailangan po nila ang Iglesia ni Cristo para po sa kanilang kaligtasan.
Hindi man matumbasan ang kabutihan ng Panginoong Diyos sa lokal ng pilot hanggang sa mga individual na kapatid, tinitiyak ng mga may tungkulin at mga kapatid na sa bawat sandali ng kanilang buhay ay nakapagbibigay sila ng kasiyahan sa ating Panginoong Diyos. Mula po rito sa Pilot Drive, Commonwealth, Quezon City, ako po si kapatid na Ron Ezekiel Canlas para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Bunga ng pagpapagal ng mga kapatid sa gawaing pagpapalaganap ng dalisay na Ebanghelyo sa Distrito Nueva Vizcaya, mga nasa proseso ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo, tumanggap na ng Banal na Bautismo. Narito ang report ni kapatid na Leona Hidalgo.
Isang tunay na pagbabago para sa mag-asawang sina Sharon at Christopherson mula nang magsimula silang magsuri sa mga aral ng Diyos na sinasampalatayanan ng Iglesia ni Cristo. Sa kabila ng mga pagsubok, hindi sila nahadlangan upang malaman ang katotohanan at magtaglay ng tunay na pananampalataya.
ten years na po siya sa Abu Dhabi. Tapos, um, ang hobby niya po kasi pagkatapos po sa work niya is, syempre pagod po siya, nanonood po talaga yun. Tapos, yun po, napanood niya po dun sa YouTube, may nag-pop up lang po doon, na may napanood siya. Tapos, nagkwento na po siya sa akin na maganda pala ang, ang mga aral ng iglesia.
Unang nakilala ni kapatid na Christopherson ang Iglesia ni Cristo habang nagtatrabaho sa ibang bansa. Mula sa maghapong paggawa, ang pagbabrowse sa internet ang nagsilbing kanyang pahinga. Dito siya nagkaroon ng kabatiran tungkol sa Iglesia ni Cristo.
Nagfo-forward na po siya sa akin ng mga link galing po sa YouTube. Pero hindi ko po siya pinapanood.
Kasi parang wala po akong kwan, interest po nung una sa mga sinesend niya na link. Tapos kinukulit niya, ano, napanood mo na yung sinend ko? Parang ganun. Madami po siyang link na sinesend sa akin. Naninibago po kapatid kasi um, talagang makikita mong may kaibahan yung may disiplina po sa loob ng kapilya.
Ngayong kaanib na sa Iglesia ni Cristo sina kapatid na Sharon at Christopherson, simula ito ng pagbabago sa kanilang buhay, taglay ang matibay na pananampalataya at matatag na pag-asa. Ang mga aral ng Diyos na kanilang tinanggap ang patuloy nilang pinanghahawakan araw-araw.
Hindi lang po nagiging tunay na alagad ng ating Panginoong Hesukristo, kundi napapatawad ang kanyang mga kasalanan at magtatamo ng kaligtasan pagdating po ng araw ng paghuhukom. At batay po sa ginawang pagtuturo sa pagbabautismo ay hindi po sapat na tumanggap lamang ng bautismo ang isang tao para makatiyak sa pagtatamo ng kaligtasan. Tinalakay doon ng mga dapat niyang gampanan, tulad na nga lang po ng pagtatalaga sa mga pagsamba, ang pakikipagkaisa po sa lahat ng mga gawain sa loob ng iglesia, at ang pagtulong po sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo.
Mula po rito sa Santo Domingo, Bambang, ako po si kapatid na Leona Hidalgo para sa Iglesia ni Cristo News Network.
For our news abroad, a special gathering in the Ecclesiastical District of Western Europe convenes I N C Chroniclers. Sister Victoria Lopez keeps us posted.
In support of the Church mission to document and preserve its sacred history, chronicling officers from across the Ecclesiastical District of Western Europe gathered together for a special gathering.
Special gatherings like these are so important, especially for the chroniclers in the church, because through chronicling, especially how it was mentioned earlier in the special gathering, we review the history of the church and we see how God helped the church in the past. And when we have that, we can see how God will also help us in the future. And this helps each and every local congregation. It helps the members of the Church of Christ to be all the more inspired in continuing in their services to the Almighty God. That's why we continue to thank the church administration that they approved activities like this, so we can always be inspired in performing our duties and always be inspired in pleasing our Almighty God.
Led by the district supervising minister, this event served not only to strengthen their faith through the words of God, but also to renew their commitment to their duty. As part of the occasion, an oath-taking was also held, welcoming new chroniclers who were entrusted with this God-given duty. From Antwerp, Belgium, I am Sister Victoria Elenita Lopez for Iglesia Ni Cristo News Network.
Likewise, a special gathering for local congregation chroniclers was successfully conducted in the District of Italy North. Sister Kate Luistro reports.
The District of Italy North conducted a special gathering of local chroniclers in the local congregation of Milan South as the main site and was officiated by Brother Renz Harold Marquez, Assistant District Supervising Minister. Other chroniclers were in other remote sites connected through video conferencing. The remote sites were Padova, Torino, and Parma. As taught from the Bible, the lesson is focused on the importance of being a chronicler and its biblical qualities. The gathering concluded successfully, bringing more hope and inspiration to the chroniclers to strive more in the performance of their sacred obligations, in being accurate in writing the history and other important events of their local congregation and group worship service. From Milan, I am Sister Kate Luistro for the Iglesia Ni Cristo News Network.
Bumalik tayo sa mga balita rito sa Pilipinas. Mga Iglesia ni Cristo Chronicler sa Distrito ng Iloilo North tumanggap ng biyayang espiritual sa isang tanging pagtitipon. Si kapatid na Reyadel Policarpio ang magbabalita.
Masiglang dinaluhan ng mga kapatid na chroniclers dito sa Distrito Eklesiastiko ng Iloilo North ang isang tanging pagtitipon na isinagawa sa gusaling sambahan ng lokal ng Sara. Bahagi ng isinagawang tanging pagtitipon ang panunumpa ng mga bagong may tungkulin sa chroniclers.
Ako po ay nagpapasalamat na ako po ay nakadalo ng ganitong mga pagtitipon at mapalad po na nakatanggap po ng aking tu- ng tungkulin bilang chronicler po ng aming lokal. Tutuparin ko po ito ng buong puso sa abot po ng aking makakaya.
Pinangunahan ng kapatid na Sergio Vista, tagapangasiwa ng distrito, ang pagtuturo ng mga salita ng Diyos na nagdulot sa mga kapatid ng ibayong inspirasyon sa patuloy na masiglang pagtupad ng kanilang mga tungkulin.
Ang layunin po ng tanging pagtitipon na ito ng mga may tungkulin sa aming distrito ng mga chroniclers kasama ng mga chroniclers aid para patibayin at patatagin Ang pag-asa at pananampalataya ng mga may tungkulin sa pagtupad ng kanya-kanyang pananagutan. Mabigyan din sila ng inspirasyon para lalo nilang magampanan ng may pagtatagumpay ang pananagutang iniatang sa kanila ng Panginoon Diyos. Magiging mabuting katuwang sila ng pamamahala sa pagtataguyod at pagmamalasakit sa mga gawain, lalo na nga sa kasaysayan ng Iglesia.
Dagdag pa ng mga kapatid na aming nakapanayam, lubos ang kanilang pasasalamat sa tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, kapatid na Eduardo V. Manalo, sa pagpapahintulot na maisagawa ang tanging pagtitipon. Mula po rito sa Sara Iloilo, ako po si kapatid na Rhea Del Policarpio para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Lumipas man ng siyam na dekada, hindi nawala ang masiglang paglilingkod ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa lokal ng Urdaneta City, Distrito ng Urdaneta City, Pangasinan. Ito ang kanilang pinatunayan sa pagsapit ng ninetieth anniversary ng kanilang lokal. Panoorin natin ang report ni kapatid na April May Lopez.
April thirty, nineteen thirty-five, noong nagsimula ang pangangaral ng mga salita ng Diyos sa Calle Ambrosio, Barangay Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan, sa tahanan ni Attorney Nicomedes Rupisan. Ang mga nakaunawa, sumampalataya at nagpasyang umanib sa Iglesia ni Cristo ay nabautismuhan sa isang ilog sa Barangay Bayawas, Urdaneta City, Pangasinan. Sinagawa ang unang pagsamba ng mga kaanib sa Barangay Poblacion sa tahanan pa rin ni Attorney Rupisan noong May fifteen, nineteen thirty-five na siya ding pagkakatatag ng lokal. Dahil sa pagdami ng mga kaanib sa tulong ng Panginoong Diyos ay pinasya ng pamamahala ng Iglesia na ipagpatayo ang lokal ng gusaling sambahan sa Barangay Bayawas, Urdaneta City noong nineteen fifty. Ang pamamalagi ng mga kaanib sa masiglang pagtulong sa mga gawaing pagpapalaganap ay nagbunga ng mas marami pang tao na umanib sa Iglesia. Upang matugunan ang pangangailangan ng maraming bilang ng mga kaanib sa lokal, ay ipinasya ng pamamahala na maipagpatayo ang lokal ng malaking gusaling sambahan noong May twenty-one, nineteen seventy-six sa Sison Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. Naitalaga ito sa Panginoong Diyos noong August twenty-eight, nineteen seventy-seven sa pagsambang pinangasiwaan ni kapatid na Eranio G. Manalo, ang nooy tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia. Sa paggunita ng mga kapatid sa lokal ng Urdaneta City sa kanilang ikasyam na pong anibersaryo, ay ginunita ng mga kapatid ang lahat ng mga kabutihan ng Diyos sa kanila bilang mga individual na kaanib at sa kanilang lokal. Pinagpasalamat nila ang lahat ng mga pagtatagumpay na pinagkaloob ng Diyos, maging ang pamamalagi nila sa matatag na pananampalataya at paglilingkod.
Ang araw na ito na ika Siyam na pong anibersaryo ng lokal ng Urdaneta City. Masayang masaya po kami kasi uh, maraming mga kapatid ang dumalo at na, nakapag-perform po kami sa araw na ito. Kaya maraming maraming salamat po at sana sa susunod pang taon sa aming buhay ay marating pa namin ang susunod na anibersaryo ng lokal ng Urdaneta City.
Nagagalak po ako sapagkat matagumpay po naming naisagawa ang aming selebrasyon sa lokal po ng Urdaneta City, Pangasinan at nakibahagi rin po kami. Masaya po sa- sapagkat patuloy pong nakikipagkaisa ang mga kapatid ko sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Ginanap sa Urdaneta City Cultural and Sports Center ang selebrasyon ng anibersaryo ng lokal. Sinimulan ang programa sa pamamagitan ng isang panalangin at sinundan ng panimulang mensahe mula kay kapatid na Jeff Macaspac, ang destinado ng lokal ng Urdaneta City.
Bago po sumapit ang anibersaryo ng Urdaneta City, Pangasinan, ay nagsagawa po kami ng mga pamamahayag. Una po sa kani-kaniyang purok, sa buong lokal po, na nilahukan po ng lahat ng mga kapatid bilang paggunita po sa ika siyam na pong taong anibersaryo ng lokal. Nagsagawa din po ng mga aktibidad ang mga kapisanang pangsambahayan, katulad po ng fun run, fun walk, at iba't iba pa pong mga aktibidad ng kapisanan.
Masayang pinanood ng mga kapatid ang pagtatanghal ng mga kapatid na kabilang sa kapisanang Buklod, Kadiwa at Binhi, pati na rin ang mga nasa pagsamba ng kabataan at mga nasa samahang Society of Communicators and Networkers International o SCAN. Naghandog din ng special performance sa mga kabilang sa District Music Team na ikinaaliw ng mga kapatid na dumalo.
Isinagawa po namin ito sa pamamagitan ng pag-iensayo po namin gabi-gabi. Kasama po ang mga kapatid namin sa kapisanan. Tuloy na maging masigla sa mga aktibidad na inilulunsad ng ating tagapamahalang pangkalahatan at makatulong po kami sa mga gawain ng iglesia.
Punong-puno po ng kaligayahan sapagkat nakabahagi po kami sa isinagawa po nating anibersaryo. Ito po'y makasaysayan, kaya't nagpapasalamat po kami sa tagapamahalang pangkalahatan. Ito po'y nakakatulong po sa pagpapasigla po sa katulad po nating mga kapatid.
Ang selebrasyon ay nagsilbing bonding ng mga kapatid at lalong nagdulot sa kanila ng kasiglahan.
Makikipagkaisa kami sa lahat ng aktibidad ng iglesia at ganoon din, gagawin namin ang aming makakaya na tutulong sa mga pagpapalaganap sa lahat ng aktibidad.
Ipinaabot po namin ang lubos naming pagpapasalamat sa pamamahala sa pagpapahintulot po sa mga aktibidad na isinagawa sa aming pong lokal.
na lalo pong nagpasigla sa mga kapatid sa lokal sa paggunita po sa anibersaryo sa kanyang ika-siyam na pung taong pagkakatatag.
Pinagpapasalamat ng mga kapatid na sa siyam na dekadang lumipas dahil dama nila ang pagmamalasakit at pagmamahal sa kanila ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ng pamamahala ng Iglesia. Mula po sa Urdaneta City, Pangasinan, ako po si kapatid na April May Lopez para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Patuloy po namin kayong inaanyayahan na abangan ang iba pang mga balita tungkol sa aktibong pakikipagkaisa ng mga kapatid sa mga aktibidad ng Iglesia ni Cristo sa mga programang Iglesia ni Cristo News Live tuwing alas sais ng gabi at The Good News tuwing alas onse ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes. Mula po sa lahat ng bumubuo ng programang ito, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay. Ako po si kapatid na Felix Rodas at muli po ninyo kaming samahan sa susunod na episode upang ibalita ang pagliligtas.